Gulong-gulo ang puso,
Uwian.
saan ba to patungo?
Lumubog na ang araw at ang gabi ay sumulpot na naman.
Di ko alam, di ko alam.
Napapagod, nagugulumihanan, tila ba'y walang nararamdaman.
Hinarap lahat ng balakid, pero bakit walang kapit ang mga pangakong binitawan?
Dahil ganito pala. Ganito pala kapag ang pahina ng ating istorya ay wala nang laman. Ganito pala kapag mag-isa na lang umuwi at wala nang katawanan.
Di ko alam, di ko alam.
Ganito pala kapag mag-isang nilalamig ang kamay at walang mahawakan.
Kung ika'y nilalamig, ako yung init.
Ganito pala kapag walang pisnging dumadampi sa braso kong sandalan.
Kapag takot sa bukas, akong unang sisilip.
Ganito pala kapag walang mga matang tumititig at nangungusap sa bawat segundong dadaan.
Ginawa ko na lahat, di pa rin sapat. Kasi ika'y mawawala na.
Ganito pala. Hindi ko inakala, hindi ko minsan inakalang mabibigkas pala ng iyong labi ang mga salitang mahal kita pero pagod na ako.
Nawalan ng gana ang tadhana. Lalamig yung dating nagbabaga.
Mahal kita pero itigil na natin to.
Kung may babalik lang sana,
Mahal kita pero iwanan mo na ako. Mahal kita pero hindi ko na kaya.
titiisin ko na kahit paulit-ulit.
Mahal kita pero parang hindi na tama. Mahal kita pero nakakapagod na.
Tapos pipilitin kong hindi maulit ang masulyapan mo ang iyong dulo.
Di ko man alam kung paano maalis ang salitang pero na pumapagitna sa mga salitang ibinigkas mo.
Akala ko walang hanggan pero may dulo.
Pero, hindi ba pwedeng lagyan ng pero sa gitna nang hindi mahapdi at makirot sa puso?
Bawat segundo sa aking puso iuukit. Lahat ng alaala aking iguguhit para makalimutan mong may dulo.
Nakakapagod na pero mahal kita. Gusto ko nang itigil to pero mahal kita.
Ang sabi mo walang hanggan, pero heto tayo sa dulo.
Hindi ko na kaya pero mahal kita. Parang hindi na tama pero mahal kita. Nais ko nang lumisan pero mahal kita. Sana'y iyon na lang ang aking mga narinig. Sana'y iyon na lang ang binigkas ng iyong bibig.
Kailan ka ba napaso?
Pero hindi. Kaya ngayong gabi, hindi ako sumakay ng jeep o van o tricycle dahil ayokong maalala ka.
Nanlalamig na ang iyong braso. Bakit ganyan? Bakit ganyan? Kung pwede lang pakisagot lahat ng bakit.
Sumakay ako sa tren sapagkat may nais lamang malaman.
Galing ang galit, meron bang nangaakit?
Hindi ko alam ngunit paulit-ulit akong sumakay kahit na alam kong ibababa din naman ako ng paulit-ulit.
Kailangan ko lang malinawan. Bakit ganyan?
Bakit ganyan?
Nababaan ko na ata lahat ng istasyon, ngunit sumakay pa rin at nagpumilit.
Handang panindigan lahat ng ating plano.
Sa pag-aakala, pagbabaka sakaling baka sa pagkakataon na iyon ay wala akong dulong matigilan.
Sigurado kahit di kabisado, gagawin ko ang lahat.
Baka kailangan ulit sumakay. Baka kailangan ulit bumiyahe.
Walang pake kung di sapat, kasi ika'y mawawala na.
Baka kailangan ulit sumabay. Hanggang sa wala ka nang marinig na magsasalitang hanggang dito na lang.
Nawalan ng gana ang tadhana.
Hanggang dito na lang.
Nanlalamig yung dating nagbabaga.
Pero ganun pa rin pala. Kahit saan pala ako sumakay, ay ibababa at ibababa pa rin ako.
Kung may babalik lang sana,
Kahit saan pala ako sumakay, ay meron at meron pa rin palang dulo.
iindahin ko ang sakit na bubuguhin. Ngingiti sa likod ng luhang pumupulit.
Kaya tulad ng huling istasyon ng tren na ito, ay titigil na din ako.
Baka masulyapan mo yung dulo, kasi sabi mo walang hanggan, ba't merong dulo?
Tulad ng huling istasyon ng tren na ito, ay bubuksan na din ang pinto at lalaya na sa iyo.
Ibibigay ko ang lahat paulit-ulit.
Tulad ng huling istasyon ng tren na ito, ay hanggang dito na lang din ako.
Bawat pagkakataon ay aking isusulit. Basta matalikuran mo yung dulo.
Ako, nabababa, lalayo na sa iyo.
Ang sabi mo walang hanggan, ba't nandito tayo sa dulo? Oh, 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 sa dulo. Oh.